mas maraming nagsasabi na mas masaya yung childhood ng mga batang 90s kesa sa ngayon? Bakit mas maraming nagsasabi na yung mga batang 90s mas maswerte sila kasi mas masaya yung mga naging childhood experiences nila? Simple lang. Mga batang 90s, pakinggan nyo Lapit ka konti. Noong panahon natin, hindi pa uso cellphone. Hindi pa uso yung puro mobile legends. Naglalaro ka sa cellphone, manonood di sa cellphone. Lahat ng laro natin nung bata tayo puro physical. Naalala mo pa ba yung lalabas ka sa hapon para lang makipaglaro sa mga ibigan mo? Yung tipong nababadrip ka na kasi nabuburot ka na sa laro. Pero tuloy ka pa rin kasi masaya ka makipaglaro sa kanila. Yung tipong lalabas ka ng alas 3 ng hapon hanggang alas 6, hindi ka na pwede magpagabe kasi mapapalo ka. Pero yung maiksing oras na yon para makapaglaro ka, pakiramdam mo ang haba-haba na. Naalala mo pa ba? Pag mo sa eskwela, madaling-madaling ka kasi may papanoorin ka pa. Oo, kasi yung mga palabas sa TV noon, puro pang bata pa. Puro cartoons, may mga anime pa. Nakakatuwa kasi yung mga palabas noon, talagang nakakatulong sa bata. May matinik, may hiraya manawari, may siniskwela pa. Hindi ngayon. Putik na yan yung mga pinapanood ng mga bata. Puro pag-ibig na. Puro drama. Di ba? mapapang pang umaga ka man o pang hapon ka man sa klase, makakapanood ka. Naaalala mo ba ba? Yung nagtutulog-tulugan ka sa hapon sa mama mo para lang makaiwas ka sa palo niya. O oh, teka, naririnig mo ba yun? Oo, paulan na. Gigising ka ng madaling araw, Nagahabang ka ng balita, gantong umuulan na, sana walang pasok. Yung tipong kahit hindi pa nag announce sa balita, pag lumakas yung ulan ng ganyan, anak, huwag ka nang pumasok. Manood ka na lang sa TV ha. Makikipagtampisaw ka sa ulan kasama ibang mga bata. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang pinoproblema. Nakakamiss yung mga panahong wala ka pang responsibilidad at obligasyon. Nakakamiss yung mga panahon nung ikaw ay bata pa. Pero napapansin ko, bakit hindi ko na nakikita yung mga ganong klaseng bata? Sa tuwing lumalabas ako, napapansin ko napakatahimik na ng iskinita. Hapon na, oras na ng paglalaro nila. Pero bakit ganon wala ng mga bata? Nasa na sila? Na-focus na sa kaka-cellphone. Hindi na lumalabas ng bahay, mas minaigi na lang nilang mag at manood ng mga bagay na wala namang kakwenta kwenta Iba na talaga panahon ngayon, no? Kasi ngayon yung mga bata hindi na nila ini-enjoy yung pagkabata nila. Hindi na sila lumalabas para makipaglaro sa mga kalaro nila. Nagbabago na talaga yung takbo ng mundo, 'di ba? Kaya kung ako tatanungin, oo. Masaya ako na naging parte ako ng batang 90s na to. Kahit isa rin ako dun sa mga batang napapalo dahil sa sobrang kakulitang ko, hindi ko pinagsisihan yung mga memories ng mga panahong masaya pa akong nakikipaglaro sa mga kaibigan ko. At alam kong ganun din kayo. Mga batang 90s dyan, huy! Alam kong naan dyan pa sa puso nyo yung inner child nyo. Tatanungin ko kayo, mas masaya nga ba talaga yung mga panahong hindi pa sikat yung teknolohiya sa mundo?